Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap, mga ka-viewers, kamusta po kayo? Naway nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. So mga kalingap, Crista sekretong sinusundo ni Mikoy sa eskwelahan, totoo ba ito? So excited na ba kayong malaman ang bagong update na ito mga kalingap? Please, kung interesado ka po ay panoorin hanggang dulo mga kalingap para malaman ang ugat ng mga nilalaman nitong video. Maraming salamat. At kung ikaw naman po ay nagdadalawang isip na panoorin po ito ay maaari nyo naman pong scroll ito. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa akin munting channel ay pakisubscribe naman po mga kalingap at pakiclick na rin po ng notification bell natin para palagi kayong updated sa ating mga uploads na videos. At huwag din po natin kalimutan suportahan si Val Santos Matubang at si Kalingap Rab at ng buong team Kalingap. Salamat po sa inyo sa walang sawa niyo pong pagsuporta. So mga Kalingap, ating tuklasan ngayon ang mga nangyayari ngayon sa tandem na May Chris. Umano, Mikoy may karibal sa pag-ibig, totoo ba ito? Ayon sa aking mga natuklasan, sabi ng nakasaksi. Marami umanong pumopormang lalaki sa dalaga, mga kalingap. Dito nalaman ni Mikoy na hindi niya matanggap ang lahat kung sakali mang may manligaw dito kay Crista. Lubos na masakit ito ika ni Mikoy, nahuhulog na ang loob niya sa dalaga, yan ang pag-amin niya sa kalingap. Pati si Kuya Rab ay hindi na mapigilan si Mikoy sa kanyang mga binitiwang salita. Mahal na niya si Crista kaya hindi siya papayag na may ibang manligaw dito sa dalaga. Mga kalingap, sa inyong palagay at sa nakikita, in love na ba si Mikoy kay Crista? Comment down below at babasahin natin iyan isa-isa. Para sa akin, in love na nga si Mikoy, dahil palagi na niyang naiisip si Crista. Miss na miss niya ang bawat timplang buko ni Crista para sa kanya kapag bumibisita sa bahay ng dalaga, kaya palagi niya rin itong hinahanap-hanap. Mga kalingap, ang swerte ni Mikoy kung maging sila ni Crista dahil maasikaso at palagi silang pinaglulutoan ng pagkain. Ganon din naman si Mikoy, maswerte si Crista sa kanya dahil gentleman na tao din pagdating sa babae. Kaya mga kalingap, sa kanilang galing at pagpapakilig sa social media ay talagang hinahanap-hanap ang tandem na May Chris ngayon. Palaging inaabangan ng lahat dahil iba sila sa lahat ang lakas ng charisma pagdating sa pagpapakilig talaga. Walang basher kaya mahal talaga sila ng sponsor at solid supporters nila. Sa ngayon ay palaging binabantayan pala ni Mikoy si Crista at ayon sa aking pagkaalam ay sinusundo niya ang dalaga sa eskwelahan. Naglalakad lang kasi si Crista dahil sa hirap ng buhay din nila, kaya ang bawat bigay ng sponsor ay iniipon niya ito para sa kanyang future balang araw.
Matipid na babae din pala si Crista mga kalingap, kaya malayo ang mararating ng babaeng ito pagdating ng panahon, kaya hiling ng lahat ay magtagal pa ang tambalan nilang Mike Chris at sana mga kalingap ay walang isyo ang magaganap sa kanilang dalawa, katulad ng Danjoy Lover. So dito na lamang po, pahingi naman po ng like mga kalingap, maraming salamat po sa lahat mga kalingap at God bless po sa inyo.